Good day mga kanegosyo, ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong DJ at kung kailangan nyo ng DJ sa club, sa bar, sa event, email nyo lang ako sa bio ko. Hindi ako influencer, hindi po ako vlogger, isa po akong content creator. Bilang negosyante, meron akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo, hindi networking, hindi putyo-putyo, sari-sari store, barbecuehan, bilyaran, rental. Tunay na negosyo lang, hanggang ngayon nagninegosyo pa rin. Ang topic natin ngayon mga kanegosyo tungkol, siguro nakapagpabango naman siguro tayo ng Afficionado or nakita na natin to sa mall. Afficionado mga kanegosyo, focus in one sa pabango at i-scale up to at applyan to ng franchising business model. Ito kung nagsisimula ka pala magnegosyo, tapusin mo tong video na to, sigurado marami ka matututunan. Kung nagninegosyo ka naman na, malamang isa to sa dahilan kung bakit nalulugi ang negosyo mo. Way back 2015 mga kanegosyo, naitayo ko yung sari-sari store ko malapit kung saan ako graduate ng college. Graduate po ako ng Marketing Management sa TIP Cubao, Technological Institute of the Philippines. After ko mag-work mga kanegosyo as a sales, nagbo-boarding house lang kasi ako malapit sa school ko mga kanegosyo. At nung graduate ako, hindi na rin ako umalis ng boarding house ko kasi very accessible lang yung biyahe. So nag-work ako as a sales ng ilang years din. At gusto ko talaga pasukin yung mundo ng pagninegosyo. Walang masama sa mundo ng pagtatrabaho mga kanegosyo. Hindi masama yan, mabuhay yan. Nagbibigay ng pagkain sa pamilya natin yan. Hindi lahat, hindi porket hindi ka naging entrepreneur, wala ka ng kwenta. Ako gusto ko lang talaga magnegosyo at pasukin ang mundo ng pagninegosyo. Naitayo ko yung sari-sari store ko malapit kung saan ako nagbo-boarding house. Eh, yung boarding house ko malapit sa school din. Nagkataon na may market, may community, mga college student. Sila yung pinaglilingkuran ko at pang-anim akong sari-sari store na nakapaligid sa TIP. Ako din yung pinakamahal. Mahal ako ng 5 piso, mahal ako ng 2, mahal ako ng 3. Pero serbisyo ko malupit. At hindi ko pa alam nun na ang sari-sari store walang focus in one, hindi ma-scale up sa level 2, hindi ma-apply ng franchising business model. Ang hirap ng inventory. So, ang dami din. Hindi, ang sari-sari store, pag sinasabi nila magiging grocery store pag lumaki, mali po yan. Ang sari-sari store pag lumaki, sari-sari store pa rin po yan. Business model yung pinagkaiba nila mga kanegosyo.
Aficionado franchising. Hindi na literal na pagbebenta ng pabango kumikita si Joel Cruz, yung may-ari ng Aficionado. Kumikita na siya sa franchising fee, sa nagpa-franchise sa kanya. Imagine mga kanegosyo, kung franchising fee 200K, malugi man o kumita yung nag-franchise, bayad yung 200K. Doon na kumikita si Joel Cruz sa franchising fee, hindi na sa pagbebenta mismo ng Aficionado or pabango. Business model level 1, hanapin mo yung product tsaka market mo lang mga kanegosyo, i-scale up sa level 2 yan. Kung nagsisimula ka palang magnegosyo, focus in 1, hanapin ng community ng mayaman, i-scale up sa level 2. Pang-apat, kailangan na natin gumawa ng original content. Dahil kasama na sa labanan ngayon bilang negosyante ang paggagawa ng content. At kung umabot ka sa dulo na video na to, subscribe mo naman ako. Comment ka lang sa baba, Aficionado kung pabango mo yan. Heart mo na rin tong video ko. Kung dumadaan na tayo sa pagsubok or struggle bilang negosyante, huwag natin kalimutan mag-pray kahit ano religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.